Hello. Time check, it's 12 a.m. na ng Sabado. Ay, 12 a.m. na. So, ibig sabihin Sabado na ngayon. Ako ay kukuha ng pagkain ko. Ako ay nagugutom na. Nagugutom na ako. Tapos ayoko umorder sa Grab. Pero nagpa-deliver ako ng grocery, Grab Mart. Ang binili ko lang naman mga essentials like Joy. Kasi guys, tingnan niyo naman yung aming kusina. Tadaan! Dahil naubusan kami ng dishwashing liquid. Di pa kami nakapag-grocery sa Puregold talaga. Tapos eto, bumili ako. Pinag-Grab Mart ko pa. Pawis na pawis ako kasi nga, ang init po ngayon sobra. So bukod sa, syempre alangan naman, di ba, na ang bibilhin ko lang sa Grab Mart ay Joy. So sinamahan ko na ng hotdog kasi gusto ko ng pritong hotdog. May siomay na rin. Tapos, bumili ako ng tinapay. Tapos, yung Downy. Yun lang. Soft drinks. Bumili ako ng soft drinks. So, bukas, mamaya pala, mag-grocery ako sa Puregold. Malapit sa amin. So, ngayon, mag-prepare lang ako ng food ko kasi, my goodness, sobrang, sobrang gutom na gutom ako, moms. Yung gutom ko, pang international. Alam niyo yung parang maabot na yung sigaw ng aking lalamunan. Lalamunan! Sigaw ng aking tiyan. Hanggang Korea siguro. Siguro sabi niya, pego pa! Pego pa! So, mag-aano ako ng hotdog. Hihiwa lang ako ng hotdog.
My goodness, you know, tumatalsik-talsik siya. Mga naglalaban. Ay, susunog na, ang bilis. Right? Huwag mo na kayong masunog. Ano ba yan? Ang bilis masunog. Oh, ang lakas pa ng apoy. 200 lang naman yung amoy. Tsaka mas tender juicy yung hotdog kapag jumbo. Tender juicy hotdog, tender juicy hotdog, tender juicy hotdog.
So, ang ating unang bibilhin ay fruits at maraming drinks. Madaming madaming drinks, guys. So, hindi ko alam kung saan magsisimula. Guys, ngayon na lang ulit ako nakapag Puregold. Ayan. So, mahirap maglinis pag wala po, no? Okay lang po, ate. Ate, tingin mo may mga ganito pang organizer dito? Kahit hindi ganyan yung style, pero lalagyan ng mga ano, mga tawag dito, gamit na ng mga Tupperware, na storage lang.
Ilang taon na pasar na.
Ah, ano no? Ano kasi, dapat medyo malalim. Sige po, salamat.
Available lang mga days na.
Oo nga po, Oh, yan. Thank you. So, ang kailangan sa bahay na pwedeng gamitin.
Tinagtagpo pero di
Cute na to. 199. Pagkukuha ng prito. Ang dami na namin ganito. Pero bumili ako kasi ano. Uy, ang cute. Iba yung ano niya. Sa mga minamahal namin. Para saan to? Oh, di ako pwede sumakay sa push cart. Sayang. Plan ko pa naman sumakay sa push cart. Minention na agad di pwede. Ay, sayang naman. Mamaya yung pinabibili sa akin, hindi ko <laughs> mabili. Wow. Oh my goodness. Look at the mug. Nakikita niyo ba ang nakikita ko? Tadaan! OMG, I'm so cute. I think kailangan ko to. <laughs> Magkano to? Safety. Gusto ko to. So, dalawa kasi isa kay Pochi, isa sa akin. Choose to be happy. Lahat na lang ay choose to be happy. Gusto ko yung malaki. Gusto ko yung malaki. Naku, nakakatakot naman. Papatulong ako kay ate. Choose to be happy. Wait lang. Patulong tayo. Kuya! Nice. So, dalawang pink guava or pink guava. Grapefruit. Pink guava or grape. And then, pink guava. So, mga drinks yung i-refill natin ngayon. Tayo ng Coke. In can. And Royal in can. Ang hirap kunin. Okay. So, may Coke, Royal. Let's... Whew. Bigat na to. Pocari Sweat. Pink tag. Anim. Anim na Pocari Sweat, mga kaibigan, kasi masarap din to eh. Ay, apat na lang. Ang bigat na.
Hindi na siya kasya. So guys, ito yung paborito ni Pochi. Locally. Ang problema sa locally, ang pinakagusto namin yung tamarind. Walang tamarind. So, juice na lang siguro. Kasi walang tamarind. Like pineapple. Ang bigat na agad nito. Teka lang ha. So, iiba-ibahin ko na lang. Four season. Pineapple is mango. So guys, C2 is the best. <laughs> So, kailangan natin maglagay ng C2. Hindi na po kasya. C2. Tagi-ibang flavor. Siguro dalawang, tatlo. Lemon. Lemon. Tatlo. Kasya ba to sa rep? Kasya to sa rep? Pagkakasyahin natin sa rep. May expiration date ba to? It's 500 ml. Huwag na tingnan ng expiration kasi mauubos din naman siya. So, di ba? Let's go! Next! So guys, ito yung mga paborito ni Pochi na junk food. So, kuha tayo ng tagi-isa. Lahat yan favorite ni Pochi. So nasa diaper po ako. Wala naman po akong bibilin dito. May problema ako. Ano ang Lara, guys? Ang Lara ba ay Laurel? <laughs> Sorry na. Oh my goodness. Tawagan ko lang si Pochi. <laughs> Hala, nakakaya naman. Hello? Ang Lara ba ay L'Oreal? Ay. Ah, gulay. Hanap tayo ng patis, mga kaibigan. May malaking oyster sauce tayo sa bahay. Tayo.
Dahil kailangan natin ng patis, meron tayong patis. Oh, laki ng patis natin. <laughs> Okay. Kailangan ba natin ng hot sauce? Anong sauce? Kaso napapanisan kasi kami guys, kaya hindi ako nag-i-stock ng marami. So, wag na lang siguro. Yun lang. Ang Lara po ba ay bell pepper na green? Aking isi-search na po kung ano ang Lara, mga kaibigan. Yung tinawagan natin, sinabi lang hindi daw Lara ay laurel. Kasi L eh, pares silang L. So, anong itsura ng Lara? Nagre-research lang ako kung ano yung Lara. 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 Nakalagay dito ang Lara ay Licensing and <laughs> Regulatory Office. Ay, Affairs. Lara. Vegetables ba ang Lara? Ayan. Oh! Native seedling Lara sili. Pero green daw kailangan niya. So this is the Lara, guys. My goodness. Yan palang Lara. So bibili tayong broccoli. Because why not? Hala, ang liit ng broccoli. 177 na. Ba yun? Isa lang muna. Isang broccoli lang. Ang unti ng broccoli. Guys. Sa patatas. Guys, hindi ko alam yung cabbage. I mean repolyo. Cabbage. Repolyo cabbage ba to? Lettuce iceberg. So, hindi yan. Hindi, pili lang ang kilala ko. Kuya, saan ang mga repolyo? Ayan pa. Thank you po. Tsaka patatas? Ayun, salamat po. Ba guys, magtanong tayo pag di alam. Ayun, patatas. No, bala na. Di ko alam kung gaano kaliit or kalaki. Pare-parehas lang naman tong mga to, di ba? So, ito na yung cabbage. And then, patatas. Yan po yung patatas. So, ang small ng patatas. Ito na yung pinakamalaki. Siguro, dagdagan ko na lang ng maliliit pa. Wala eh. Yan na yun eh. Yan na yung kanilang maximum, ano eh, todong lakas na nila yung ganito kaliliit eh. Ito may naligaw isa, pero wala na eh. Ito na lang na maliit. Si Pochi naman ang mag-ano eh, magluluto. So, Next, meron na akong so, nahanap ko na yung family ng mga malalaking patatas. So, ibabalik ko na to. Balik natin. So, yung family ng mga malalaking patatas ay nandito sa kabila. So, dapat talaga nag-iikot-ikot tayo. So, hindi ko alam kung ilan lang kailangan. Dalawahin, apatin na natin. Si patatas naman yun. Yan. Next. Ang cute ng mga carrots. Parang kamay ko lang. Mula doon sa pangalawa, ito. Sumunod na cart. And then, ito ngayong isang cart na to. So, yan. Diba? Tayo mag one by one picture. <laughs> Ayusin ang pagkuha. Wala kang taga-ayos. Tutorial na. May bagong gising. Okay na yun natin. Sige po, salamat! So, tapos na yung pictorial natin.
So ngayon ako ay nakauwi na ako ng bahay. Maggugupit ako ng mga kape na binili ko. Magka-cut ako ng mga coffee para kapag kukuha, mabilis na lang kaysa dun sa magugupit ka pa. Alam niyo naman, di ba, kami. Shoot. Hindi shoot. <laughs> Wait lang.
Tomorrow.
Wow!
Suwa din to?
<laughs> Oo, miswa. Long life.
Yung life ko na.
Anong hinahalo mo sa miswa?
Wala, onion lang.
Onion? Ay, wow.
Taiwan, pupunta ka naman ng Taiwan.
Alam, bibili pa ako doon. Nandyan na yung ano. Dalawahin mo na. Di naman yan agad nasisira eh.
Wala ko laki-laki.
<laughs> Pagkakasyahin niya. <laughs>
Kikiam to, Jet.
Ah. Kikiam.
Ang dami naman.
Yan na yung pinakamaliit na packaging. Yan, at least may brand ma. Fishball din.
Kaya, tama na. Ay, yung kape.
Babalikan nga daw yung isda. Hindi ka naman iiwanan ng isda. Natatakot si mamang iwanan ng isda.
Nice hair, ma.
Ako?
Mm. Itim na itim. <laughs> Walang bahid.
Beautiful na eh.
<laughs>
Black is beautiful.
Walang bahid ng itim.
White is purity. Two colors my hair.
Ay, ang bigat. Yeah. Walang ano yan, seedless yan.